Uy, ang ganda naman nito. Tignan nyo, oh, ganda. Si Silvy Tineke. Dali lang. Tignan nyo po ang beauty niya. Mm. Yan yung tinatawag na Silvy Tineke. Kasi di ba meron pong white Tineke, tricolor Tineke. Siya, kaya siya tinatawag na Silvy. Yung pagka-white niya po may ganyan, no? May, may parang halong peach na yan, no, sa gilid-gilid niya na parang medyo may pagka-orange, salmon. Ayan, ang ganda niya. Siya nga po palang maipapa, mai-share ko lang, no, yung sa mga nag-aalaga po ng white Tineke, lalo na po kung bagong acquire o bagong bili nyo lang yung Tineke, bagong dating, ganyan. Lalo na galing to sa isang malamig na bansa, so mag-a-acclimate pa yan sa atin, di ba? Huwag nyo po munang ilalabas do ang mga rubber plant kasi kinakailangan talaga yung init para lumago. Tsaka yung dahon nila para maging vibrant, mas maganda yung color, diba? Ganon. Tsaka mas para lalapad, ganyan, mas lalaki. Anyway, sobrang init ng panahon natin ngayon. Madali pong, according na rin sa aking uh, experience, madali pong masunog ang mga dahon ng white Tineke as compared po sa ibang klase ng mga rubber plants like Ruby Belize or Black Prince. Yan, medyo may panlaban pa sila talaga sa initan. Pero si experience ko kay white Tineke, mas sensitive po yung kanyang mga dahon. So, shaded area lang po muna. Siguro kung mga three to four feet, laban na yan. Kasi yung mga ganito ko sa rooftop, mga mother plants ko, four to five feet. Kahit maghapon sila sa initan, kayang-kaya. Ayan po. Look at that beauty! Diba? Ganda-ganda. Ayan, kaya dito ko na lang muna sila nilalagay sa shaded area. Yung ibang mga rubber plants ko, malalaki na, nandun na sila sa labas, napapaarawan ko na sila ng maghapon. Pero sabi ko nga, si White Tineke ay may pagkamaselan po ang mga dahon. Madali silang masaktan sa init ng araw. So, dito lang muna to. Ayan. Ito yung ano, di ba, Silvy Tineke yan, yung may pagka cream ang dahon niya na may pagka-salmon, ano. Ito naman yung pinaka pure white Tineke. Tingnan po yung difference nila o ng dahon. Ito medyo mamula-mula, ito talagang puting-puti po. Yan, so sama-sama lang po sila dito. Ayan. Tapos ang nga pala po, ang pagdidilig ng Tineke ay ginagawa ko lamang tuwing ikatlong araw. Kasi hindi rin po ginugusto ng mga rubber plants natin na masyado po silang nababasa. At madali pong masunog yung kanilang mga dahon pagka po nag-overwatered. Yun po.
O siya, hanggang dito na lamang po ang aking pagbabahagi. Nawa ay nakapag, ba, nakapagbahagi ako ng kahit na mumunting bagay po tungkol po kay White Tineke Rubber Tree o tinatawag nating Ficus Elastica White Tineke. Hanggang sa muli, ito po ang The Late Bloomer. Happy planting! Ang ganda nito, no, White Tineke.